Food trip ba ang hanap mo? Kung ganon, panoorin mo ang video na to hanggang dulo. Dahil ngayong araw na to, gagawa tayo ng masarap na putahe. Tara, samahan nyo ko. Umpisahan na natin. Let's go! At ang lulutuin pala natin ngayon ay pansit na kung tawagin ay chami. Kaya tara mga kapisnge, umpisahan na natin. Siyempre, kailangan natin ng pansit Miki, squid balls, meron tayong pork, repolyo, sayote, carrots, Baguio beans. Ang galing! <laughs> Okay game, hiwain na natin yung sayote. Alam nyo na yan, basic na basic na sa inyo yan. Sunod agad natin yung carrots, hiwa-hiwain lang din sa maliliit. Pagkatapos, isunod nyo na yung repolyo, maliliit din ang hiwa. Tapos yung Baguio beans, sabay-sabay nyo ng tadtarin. Tapos yung squid balls, hiwain nyo lang ng maninipis para mabilis maluto. Pagkatapos, ibabad nyo yung pansit Miki sa tubig para matanggal yung alat. O, magigisa na tayo. Maglagay ng mantika. Siguraduhin nyo lang na mainit para hindi magdikitan yung mga karne. Prituhin muna natin ng konti itong pork natin para lumambot-lambot naman. Pagka medyo luto-luto na, ilagay mo na yung squid balls. Pagkatapos, lagyan mo na ng paminta. Konting patis para lumasa agad. O, di ba napaka-basic lang? Easy-easy lang sa'yo yan, kapisnge. At pag ganitong mamula-mula na ang kulay, pwede na tayo maggisa. Una nyong ilagay yung bawang, tapos papulahin nyo lang. Pag mamula-mula na, isunod nyo na yung sibuyas. Yan, ganyan lang ka-basic. Pagkatapos, ilagay mo na yung sayote. Ilagay mo na yung Baguio beans. Ilagay mo na yung carrots. Tapos, halu-haluin mo lang. O, diba? Basic! O, pagka okay na yung gisa, lagyan nyo na ng tubig. Yan, tansyahin nyo lang. Huwag masyadong kadamihan. Pagkatapos, lagyan nyo na ng asukal at saka toyo. At huwag nyo kakalimutan ng kapirasong sili kasi ang pansit na chami ay sadyang maanghang talaga. Pakuluan lang saglit para medyo maluto-luto yung gulay. Pagkatapos, ilagay mo na yung Miki. Tapos, halu-haluin mo lang para mag-mix na yung mga ingredients na nilagay natin. Lalagyan din natin yan ng cornstarch para lumapot-lapot. Huwag masyadong madami, baka maging gelatin yan ha. Pag nakuha nyo na yung tamang lapot, ilagay nyo na yung repolyo. Halu-haluin nyo lang ng konti, ayos na. Ito na ang finished product natin. Ito na yung chami natin. O, diba? Tingnan nyo naman, napakasarap niyan. O tara, lantakan na natin yan. Kakain na tayo ngayon at uh, luto na yung ating chami. Ayan o. Yan. So, itong chami na to, ah, meron din tong luto sa Batangas at saka sa Quezon, alam ko. Yan. So, meron siyang sili. Kakaiba tong pansit na to kasi may anghang. So, titikman natin ngayon. Yan. Meron din nga pala tayo ditong monay. Yan, monay tayo. So, testing muna natin ang walang tinapay. Inom muna tayong tubig.
Ah. Kain po tayo. Kain guys. So, ayan oh, may sili oh. Mm. Grabe. Ang sarap nito. Grabe guys. I-try nyo na itong lutuin kasi no, napakasarap. Hmm? Yung anghang niya tamang-tama lang. Hmm. Suabe. Kain po tayo. Testing naman natin ng may monay. So mga kapisngi, ito talaga yung partner nito eh. Monay. Tapos, ganyan. Papalaman natin. Ayan oh. Yan. Swabing swabe to. Lagyan natin ng squid balls. Lagyan natin ng mga gulay at saka karne. Tapos, may konting sili. Ayan. Guys, oh. So, tara. Tira tayo. Mm. Sarap din siya sa tinapay. Talagang kombinasyon to. Mm. Grabe guys. Ganito guys, oh. Yan. Tinapay, tapos, yun. Yun. Panalo doon. Ayan, oh. Mm. Abay banat. Mm. Grabe. Ang sarap nito guys. Kaya biro. So, malapot-lapot siya. Na medyo maanghang, na manamis-namis. Masarap. Mm. So guys, ito. Kayang-kaya niyong gawin. So hindi nyo kailangan maging mag magaling magluto talaga o expert magluto para makapagluto kayo ng ganito. Kain po tayo. Tara. Mm.
So guys, oh, ginawa ko dito sa karne, tsaka sa squid balls. Tinusta ko siya para talagang uh, mas masarap pagka tostado. Lutong-luto. Mm. Grabe. Ano? Kombinasyon. Mm. So guys, ito, hindi ko alam kung saan nagsimula itong uh, chami o na-invento itong luto na to, no? Pero kadalasan, niluluto ito ng mga taga Quezon. Yan. Tapos, alam ko, Batangas meron na rin. Yan. So, siguro iba't ibang lugar na yung may version ng ganitong chami, no? Pero talagang masarap siya. So, kaya, try nyo lutuin sa mga bahay nyo. Mm. Talagang perfect na perfect tong pang merienda. Actually, kahit di nga merienda eh. Kahit almusal, tanghalian, o hapunan, panalo to. Mm. So guys, kung alam nyo kung bakit chami ang tawag, ah, pwede nyo i-comment dyan sa comment section natin. Hindi ko rin alam eh, kung bakit chami eh, di ba? Yan. Yan o. Mm. So mga kapisngi, last bite. Thank you, Lord. Cheers. Solve na naman.